Good morning, madlang people. Nandito tayo sa ating panibagong vlog. Ayan mga idol, maaliwalas na naman yung panahon. Nawala na naman yung mga ulan-ulan. Wala nang mga hamog. Ayan. Ayan, dito tayo sa ating mga ano, halaman. Yan mga guys. Yung mga tanim-tanim ni Missus Natutumba na yung iba mga idol dahil sa mga bagyo-bagyo. Yung mga pananim niya. Ito. Ito na naman mga idol yung pananim niya. Oh. Pinapadikit lang namin. Yan. Tapos, pag nung pinapadikit ko, saan lang kumapit mga idol. Ayan, gumagapang lang oh. Oh, wala naman, hindi naman tinanim yan. Hmm. Pinapaano, tinali lang yun mga idol. Yan, dito tayo kay Missus Uy, may nakita pa akong ano eh. Yung gagamba mga idol ah. Ito yung gagamba. Ang laking gagamba. Katakot. Hmm. Hindi kaya nangangagat yan mga idol. Sakaling nangangagat yan, kaya iwasan natin yan. Yan, dito natin. Yung mga lumago na yung mga pananim ni Missus Yan, dahil na ng pananim. Mga haba na ng mga damo-damo. Ayan mga idol, lapit na tayo papasok. Tapos si Missus naman habang ano, nagre-ready na ako. Ano, walis-walis muna siya mga idol. Yan. Sipag pa rin siya. Kaya medyo ano na, wala nang ulan-ulan. Pusa naman umiinom. Nauhaw yung mga pusa mga idol. Okay na. Yan, habang ano, tuloy lang sa buhay. Kahit pagod, pasok. Para mahirap mag-absent mga idol. Medyo maganda talaga ang panahon ngayon. Sana hindi na mag-uulan-ulan. Para naman ano, hindi magpuputik. Kasi kakatuyo lang ng mga lupa dito mga idol. Oh. Ang hirap pag maulan, madulas sa mga putik. Ito na naman yung aking alaga. Yan. Nag-iinarte na naglalambing. Meron pang isang dayo. Yan, mga dayong ano.
Pinakain ko na rin yan ng cat food. Oh, naghaharutan. Naghaharutan. Oh. Naglalaban sila mga idol. Ay nako. Ito yung pusa na ano, dayo. Pero di ko na rin inaano. Kawawa naman. Pinalagaan ko na rin. Kasi mabait naman eh. Tapos yung, ito yung, yun yung pinakaalaga ko. Ito yun. Mga, kahit pa paano. May alaga-alaga rin. Kunwari tayo. Nahiya pa, mahiyain. Kasi alaga tayo ng mga manok. Kaya hindi ko lang i-ano. Sipag talaga ni Missus Okay na mga idol. Ako'y nagre-ready na rin. Nagre-ready na rin. Ako'y papasok na rin. Paglaruin natin yung dalawa. Oh. Yeah! Oh. Ayan, pagsabugin natin. Uh, takot yung pusa ko. Okay na mga idol, bye-bye na. Paalam. It's ready to work. Yan, tuba-tuba mga idol. Oh.